Hello mga kasari, ito yung ganap ng aking tindahan ngayon na malapit na ang Holy Week. So ayan guys, kakarating ko lang, galing ako namili. Ayan yung mga pinamili ko. So ayan, di ko pa nabuksan. Ito sa labas. Ayan, bumili na ako ng Coke. So dagdagan ko pa to guys. Kasi sarado yung mga groceries Huwebes, Biyernes. So kailangan marami akong stocks. Ito yung ganap sa aking tindahan. Yan, alam niyo mga kasari, ang hirap. Nahirapan na ako ngayon kasi ako lang mag-isa dito sa tindahan na nagbabantay. So need ko na talaga ng kasama. Ayan guys, oh. Meron marami pa ako dito hindi ko pa na-display. Tingnan mo yung mga Zonrox ko dun, oh, ginulo ng pusa. So ayan guys. Hindi na talaga pwede na ako mag-isa. I need na ng kasama. Kasi sa loob ng bahay namin hindi ko na maasikaso mga kasari. <laughs> Hindi pa ako nakapagluto. Ayan guys, oh. Alam niyo mga kasari, pag may tindahan ka, kailangan tiyaga ka lang, sipag, tapos kailangan mabait ka sa customer mo. Ayun yung sikreto dyan. At saka syempre yung mga presyo ng iyong uh, paninda ay hindi naman sobrang mahal guys. Kasi kawawa po sila. Kawawa po yung mga mamimili na sobrang mahal na mga paninda natin. Yung tama-tama lang naman na kumita tayo at hindi tayo malulugi. So yun lang guys.